Ito po si Dr. Mary Balles, ang inyong kaibigan at kaagapay sa kalusugan. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang top 6 vitamins at supplements na kailangan ng mga buntis. Para sa mga buntis o nagbabalak magbuntis, bukod sa pagkain ng mga masustansyang pagkain, pag-inom ng sapat na tubig at sa pagtulog ng tamang oras, mahalaga rin ang pag-inom ng vitamins at supplements para mapanatili na maganda ang inyong kalusugan at ang kalusugan ni baby. Sa mga buntis, may tinatawag na physiologic anemia. Nangyayari ito dahil dumadami ang dugo sa katawan ng buntis para masuportahan ang baby na nabubuo sa katawan. Kaya kailangan mag-supplement ng iron para maiwasan ang anemia during pregnancy. At para makatulong sa absorption ng iron at mag-boost ng immune system, kailangan din uminom ng vitamin C kapag buntis. Para mapanatili na matibay ang inyong mga buto at para gumanda rin ang bone development ni baby, kailangan ng babaeng buntis na uminom ng at least 2 glasses of milk at samahan ng calcium supplement dahil kailangan ng isang babaeng buntis ng mga 1,000 to 1,500 milligrams na calcium araw-araw. At para makatulong sa development din ng brain at mata ng baby at para makaiwas sa preterm labor, maganda din mag-supplement ng DHA. So ang vitamin B complex ay kailangan din dahil tumutulong din ito sa brain development at pagpapababa ng risk defects or risk ng birth defects. Ito ay nakakatulong din para maibsan ang mga sintomas ng mga buntis tulad ng pagsusuka during early pregnancy, tsaka sakit ng ulo at leg cramps. So napakahalaga rin ang pagsisimula ng folic acid mula sa pagpaplano ng pagbubuntis hanggang sa ika-12 weeks ng pagbubuntis para makaiwas sa mga depekto sa spinal cord katulad ng neural tube defect. So kung kayo ay may mga katanungan, please feel free to comment below and we'll try to answer your questions. So please don't forget to like, subscribe, and click the bell button so that you will be notified each time that I have a new video.